Naisip mo ba kung saan ang mga limitasyon ng kasinungalingan ng kasalanan at kung ano ang tunay na hinatulan ng Diyos, kung ano ang nakasulat sa Biblia ay maaaring maging mas nakakagulat at magbubunyag kaysa sa iniisip mo sa buong kasaysayan na sinubukan ng marami na itago ang ilang mga turo, ngunit ang katotohanan ay may malinaw at direktang para sa mga may mga mata na makita at marinig ang mga tainga kung kailan ang mga sekswal na kasalanan. Alam mo na ang Biblia ay nagsasalita tungkol sa banal na puot na nakadirekta sa ilang mga sekswal na pag-uugali kung naisip mo na ang mga pagkondena ay tinutukoy lamang sa pangangalunya o pakikiapid. Ngayon ipapakita namin ang mga kahilahilakbot na kasalanang sekswal na kung saan ang Diyos ay mas gusto na huwag pansinin. Maghanda para sa isang madilim na paglalakbay sa pamamagitan ng kung ano ang tunay na nakasulat sa mga banal na kasulatan. Ang mga misteryo ng mga banal na kasulatan ay galugarin natin ang mas malalim na enigmas ng pananampalataya. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel ngayon. Dito ipinapakita natin kung ano ang maraming maiwasan ng lahat upang dalhin ang tunay na katotohanan upang magaan. Huwag kalimutan na i-on ang kampanilya para sa mga abiso sa aming susunod na pagbubunyag. Ngayon, sinisimulan namin ang aming listahan na may isang sekswal na kasalanan na pinagtatalunan ng maraming siglo sa Levitico 18:22. Nahanap namin ang isang malinaw na pagkondena ng homosekswal na kasanayan ay hindi ka dapat magsinungaling na ang isang lalaki tulad ng isang babae, ito ay isang kasuklam. Suklam na ang salitang karumihan itinatag ng Diyos. Subalit ang mga implikasyon ng pagkondena na ito ay napunta sa malayo. Higit pa sa kung ano ang tila ang kasalanan ng sekswal na pagbabalik ay nauugnay sa pagkawasak ng pagkakaisa na nilikha ng Diyos na lumilikha ng isang kawalan ng timbang sa isa sa mga pinaka-pangunahing aspeto ng buhay ng tao. Ang susunod na sekswal na kasalanan ay ang pakikipagtalik. Sa unang mga tao na ang isang tao ay nasa labas ng katawan ay nagsasabi na ang mga kasalanan ay mula sa kanilang mga sarili laban sa isang tao na ang isang tao ay nagsisimula sa labas ng katawan, ngunit ang sinumang mga kasalanan ay nag-aalsa laban sa kanilang mga tao laban sa isang tao na may isang tao na nasa labas ng katawan, ngunit ang sinumang mga kasalanan ay nagkakasalsik pa laban sa kanilang sarili laban sa isang tao na ang isang tao ay nagsisimula sa labas ng katawan, ngunit ang sinumang mga kasalanan ay nagkakasala.
Ano ang ibig sabihin nito, ang pakikiapid o pakikipagtalik sa labas ng kasal? Lumalabag sa sagradong layunin ng pag-aasawa. Ang Diyos ay nagtatag ng pag-aasawa bilang isang lugar ng kadalisayan na pag-ibig at pangako. Ang kasalanan na ito ay lumampas sa pisikal na kilos na abot nito ang puso at kaluluwa ay sumisira sa kung ano ang pinakasagrado sa mga mata ng Diyos. Ang unyon ng tao at babae sa kasal, kung ano ang hindi napagtanto na ang kasalanan na ito ay nagsasangkot din ng pagkawala ng tiwala na nasira ng mga pangako at isang malalim na pagwawalang bahala para sa banal na pag-ibig. May isa pang kasalanan na nakagaganyak sa Biblia sa Kawikaan 11:10 hanggang 12. Dumating ang isang babae upang salubungin siya na bihis tulad ng isang babaeng bayaran at may tuso na hangarin. Ang prostitusyon ay hindi lamang isang pisikal na kilos, ngunit isang simbolo ng pagtataksil sa kadalisayan at dignidad ng tao sa pamamagitan ng pagbebenta ng kanilang katawan. Ang mga nahuhulog sa kasalanan na ito ay tumanggi sa imahe at pagkakahawig ng Diyos sa loob ng kanilang sarili. Hindi lamang ito lumalabag sa mga batas, sa moral, ngunit kumakatawan sa isang espiritual na paglabag. Sa Leviticus 18:6 hanggang 8, ang Diyos ay mariing walang sinuman ang lumapit sa anumang malapit na kamag-anak na magkaroon ng sekswal na relasyon. Ang isang pagbaluktot ng pag-ibig sa pamilya sa maraming mga sinaunang kultura na parusa para sa kasalanan na ito ay malubhang lampas sa pagiging isang kasalanan laban sa moralidad at kabanalan ng pamilya ay kumakatawan sa isang paglabag sa dalisay at proteksyon na layunin ng pamilya. Ang prostitusyon ay hindi gaanong nauunawaan. Sa Ezekiel 16:32 hanggang 34 kinondena ng Diyos ang mga nakikibahagi sa mga sekswal na gawain sa mga paganong templo. Ang kasalanan na ito ay malubha dahil nasisira ang pananampalataya at kumakatawan sa espiritual na prostitusyon, paglilipat ng pag-ibig ng Diyos para sa mga ritual na sekswal at ang walang kabuluhan na mga pangako ng mga huwad na Diyos ay isang kasuklam-suklam sa may lalang. Sa wakas, mayroong kasalanan ng kasakiman o libangan sa sekswal sa Mateo 5:28. Si Jesus ay nagdeklara na ang sinumang tumingin sa isang babae na may libangan ay nagkakasala ng pangangalunya sa kanya sa kanyang puso. Ito ay nagpapakita na ang kasalanan ay hindi limitado sa pisikal na kilos, ngunit nagsisimula sa puso at isip. Ang libangan ay sumisira sa tao mula sa loob na ginagawang alipin ng mga hindi malinis na pagnanasa at paghiwalay sa kanila mula sa Diyos. Ang mga sekswal na kasalanan na ito, na marami sa mga ito ay direktang nauugnay sa sekswal na pag-uugali, ay lamang ang dulo ng iceberg ng kung ano ang ipinahayag ng Biblia tungkol sa kalikasan ng tao at ang mga paglihis nito. Ang dakilang aral ay hindi lamang upang matakot sa banal na parusa, ngunit upang isaalang-alang ang pagsisisi at pagbabago. Ang Diyos ay nag-aalok sa atin ng pagkakataon araw-araw upang linisin ang ating sarili at lumapit sa Kanya. Hindi niya tayo hinahatulan dahil lamang sa ating mga kahinaan, kundi tinatawag tayo sa isang landas ng katubusan at pagbabago. Ngayon na alam mo kung ano ang tunay na nasa panganib, ano ang gagawin mo sa paghahayag na ito? Mananatili ka ba sa kamangmangan o hanapin ang tunay na liwanag at pag-unawa na inaalok ng Biblia? Kung nais mong patuloy na galugarin ang mga misteryo at nakatagong mga turo ng Biblia, mag-subscribe sa aming channel. Ipinahayag namin ang malalim na mga katotohanan para sa mga naghahanap ng ganap at nakaliwanagan na kaalaman. Mag-iwan ng komento tungkol sa iyong mga saloobin sa mga kasalanan at huwag makaligtaan ang susunod na video. Makikita kita sa lalong madaling panahon. Muli, salamat.